Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammad.
Rasul.
Rasul.
Allah.
Allah.
Mashallah, congratulations.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
So brother, tawag dito, Brother Danny, mashallah, congratulations. Yung ating nagawa sa tinatawag na online, doon sa telepon lang, as in napaliwanag naman sa'yo ngayon. At walang sapilitan to, okay? Ang pagyakap sa Islam talagang buong buo sa ating puso at isipan.
Puso, yes.
Walang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah at si Muhammad ay sugo ni Allah.
Allah.
Ready ka ba na talaga? Ano, wala nang ano to, wala nang atrasan.
Ready po. Ready po. Nasa
Sige, hindi ka pumasyal ngayon, okay? Particularly.
Bukal sa loob ko po.
Okay.
Na
So, Brother Danny, anong dati mong relihiyon? Nakalimutan ko na.
Kristiyano po.
Yung Katoliko.
Katoliko.
Mashallah, congratulations. So, bigkasin natin pagsaksi, okay?
Okay.
Sabihin mo, ashhadu.
Ashhadu.
Alla ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammad.
Rasul.
Rasul.
Allah.
Allah.
Mashallah, congratulations.
Shukran po.
Mashallah, congratulations. So, Doon, hindi nagtatapos kundi doon lang nagsisimula.
Shukran.
Okay? Mashallah, kasi first pillar po yun. Kaganapan, inshallah, gradually matutunan mo yung sala at iba pa. Okay? So, encouragement, brother. Dagdag lang tayo sa maraming umakap sa Islam.